At yun nga mga lods, nagpagiling tayo ng bigas dahil naubusan na tayo ng konsumo na bigas ngayong araw. Ganito nga pala ang gilingan ng palay dito mga lods para maging bigas. Ang tawag nito sa amin mga lods ay traveling dahil nagta-travel sila mga lods para makahanap ng gigilingin na palay para maging bigas. Ang kagandahan dito mga lods ay hindi na tayo magta-travel papunta sa gilingan para lang makapagpagiling ng bigas mga lods. Makikita ninyo, lumang jeep ito mga lods na kinonvert lamang para maging gilingan. Dito nilagay na rin yung makina ng gilingan. Dito sa loob, ginigiling yung palay mga lods para maging bigas. At dito naman dumadaan mga lods yung barak. At sa kabila naman mga lods yung bigas natin. Ganyan yung nangyayari mga lods. Ito yung pabili ng ating bigas na nakuha ko naman mga lods. Ang bayad nga pala dito mga lods ay 70 pesos sa bawat balde ng bigas. Sa iba naman mga lods ay 3 pesos sa bawat kilo ng palay. Dito nga pala dumadaan mga lods yung pinakaipa ng ating giniling. Yung mga ipa ay nagagamit din natin sa sibuyas ng mga lods. Lamang mga lods, salamat po.